Isang binatilyo huli sa C C T V habang ito ay naglalakad sa iskinita at biglang lumapit sa harap ng gate at merong ginawang isang karumal-dumal. Ayan, nakikita nyo inilabas ang kanyang maselang bahagi at doon na isinagawa niya ang hindi kanais-nais na bagay. Hindi natin mawari kung ano ang nais ipabatid ng binatilyong ito sa kanyang ginagawang kalaswaan. Hindi natin mawari kung ito ay may diferensya sa pag-iisip o nais siya lang mag-trip sa harap ng C C T V camera. O kaya naman ay meron siyang kursunada na nakatira sa loob ng bahay na ito. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matukoy kung sino ang binatilyong ito na gumawa ng kalaswaan sa harapan ng gate. Hanggang sa ngayon ay patuloy siyang hinahanap upang maisuplong dahil sa kalaswaan kanyang ginawa. Dahil sa ginawa ng ito ay nagkaroon ng takot o phobia ang mga kababaihan, partikular ang mga dalagita at dalaga na nakatira sa barangay na ito. Tatlong beses nagpabalik-balik ang binatilyo sa harapan ng gate upang isagawa ang kanyang kalaswaan. So tuwing may mararamdaman siyang tao ay umaalis ito at kapag wala na ay bumabalik. Makikita niyo sa dulo ng video ay biglang lalabas ang anak na binatilyo ng may-ari ng bahay hanggang sa tuluyan ng umalis ang isang tinatawag na Boy Lato-Lato. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matukoy kung sino ang binatilyong ito na gumawa ng ganitong klaseng bagay sa harapan mismo ng gate na merong C C T V camera. Kaya iba yung pag-iingat ang hinihingi sa mga residente ng barangay na ito. Kung sino man pong nakakakilala o may pagkakakilanlan sa binatilyong ito ay ipagbigay alam lamang po sa otoridad upang maitigil ang ganitong mga eksena at mawala ang pangamba ng mga residenteng nakatira sa barangay na ito.
Ano nga yun? Hindi pa pwede akong tubig eh. Na lang. Huwag na ako.
Ayoko.
Wala na naman. Ito, nabubuha. Kumain ka na nga sa kainan eh. Mark, may tao sa labas. Siksik ng siksik. Ayaw.
Hoy!
Pakilala mo.
Ang ina.